Ang taong 2025 ay isang espesyal na taon para sa ating mga Katolikong Kristiyano, sapagkat ipagdiriwang natin ang taon ng Jubileo. Ang pagdiriwang ng Jubileo o Jubilee sa wikang Ingles ay nagmula sa aklat ng Levitico sa Lumang Tipan. Mababasa natin ang Diyos mismo ang may nais na magkaroon ng pagdiriwang ng Jubileo. Sinabi ng Panginoon, "Bibilang kayo ng 7 tigpipitong taon, bale 49 na taon. Pagkalipas nito, sa 10th araw ng 7th buwan, na siyang araw ng pagtubos sa kasalanan, hihipan ng malakas ang trumpeta sa buong lupain. Sa ganitong paraan, itatangi ninyo ang 50 taon. Ipahahayag ninyong malaya ang lahat sa buong lupain. Ito ay inyong taon ng paglaya. Ang alipin ay babalik sa kanyang sariling tahanan at ang lupaing na ipagbili ay isasauli sa dating may-ari." Ang salitang Jubileo ay nagmula sa salitang Yobel, na ibig sabihin ay sungay ng lalaking tupa, sapagkat ipinahahayag ang pagpapasimula ng dakilang pagdiriwang na ito sa pamamagitan ng malakas na tunog mula sa pag-ihip sa sungay ng lalaking tupa. Ang intensyon ng pagdiriwang na ito ay upang itakda ang panahon upang muling itatag ang relasyon sa Diyos, sa isa't isa, at sa lahat ng nilikha. Ang tradisyon ng pagdiriwang ng taon ng Jubileo para sa Simbahang Katolika ay pinasimulan ni Papa Bonifacio Ikawalo noong taong 1300. Ayon na rin sa kahilingan ng mga tao noong panahong iyon na nagnanais na magbalik loob sa Panginoon at makatanggap ng ganap na kapatawaran.
Noong una, ipinagdiriwang ang Hubileo tuwing 100 taon. Ngunit noong taong 1475 hanggang sa kasalukuyan, pinaikli ito at ipinagdiriwang tuwing ika-25 taon upang maranasan ito ng bawat henerasyon. At ngayong 2025, ang tema ng ating Hubileo ay Pilgrims of Hope o sa Tagalog, mga manlalakbay ng pag-asa. Tayong lahat ay mga manlalakbay lamang sa mundong ito, sapagkat ang ating tunay na tahanan at patutunguhan ay ang langit sa piling ng ating mapagmahal na Ama. Sabi ni Pope Francis, dapat mag-alab ang pag-asa na ibinigay sa atin ng Diyos at tulungan ng lahat na magkaroon ng bagong lakas at katiyakan sa pamamagitan ng pagtingin sa hinaharap na may pusong bukas at nagtitiwala. Ibig sabihin, inaanyayahan tayong maging mukha ng pag-asa sa pamamagitan ng iba't ibang espiritual na aktibidad, pangunahin sa pamamagitan ng sakramento ng pakikipagkasundo, Eukaristiya at peregrinasyon o paglalakbay. Makakatagpo natin ang mukha ng pag-asa na si Hesukristo na nais nating tularan. Sa karanasang ito, matutulungan natin ang ating kapwa na magkaroon din ng pagtingin ng may pag-asa at pananampalataya. Sa makatwid, inaanyayahan tayong maging instrumento ng pag-asa para sa lahat upang ibahagi ang pag-asa na ating natanggap. Maging aktibong mga tagapagdala ng pag-asa sa pamamagitan ng mga konkretong pagkilos ng kawanggawa, pakikilahok sa misyon ng ebanghelisasyon. Kaya't ang Hubileo ay isang pagdiriwang para sa ating lahat na bayan ng Diyos na nasa iisang paglalakbay. Isang paglalakbay na pinagliliwanag ni Jesus ang ating tanging pag-asa. Makikita ito sa logo na inilabas para sa taong ito. Mga taong sama-samang naglalakbay at nakasakay sa iisang bangka at ang nasa unahan ay nakayakap sa krus.
Mayroon din awitin na naglalaman ng mensahe para sa pagdiriwang ng Jubileo sa taong 2025. Sa pamamagitan ng mga susunod na video catechesis ay ipababatid sa atin ang mga iba't ibang tanda na tutulong sa atin na makapagdiwang ng makahulugang Jubileo, ang paliwanag ng logo at ang awitin. Sa huli ay ang mga simbahang itinakda upang makatagpo si Jesus na ating tanging pag-asa.